Guys, good morning. Ito yung R T K natin na binabantayan. Yung mga tropa nandun na sa loob. Loob ng mga kabukiran. Ayan, no, guys. Yan yung tinotopo nila. Ito, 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 ito. Ito, kabundukan sa likod. Lahat yan, mga one hundred eighty hectares. So, walking, walking lang muna tayo para uh, ma-exercise din natin ang katawan. Maya-maya mga ten thirty, i-prepare na natin yung lulutuin. Magluluto tayo ng ano, sinigang na isda. Habang naghihintay guys. Maya-maya lalabas na mga yun. Oh, ito yung site guys, oh. Kita nyo naman, nakikita nyo na. Hindi na, hindi na kailangan sabihin. Oh, sukal, diba? May mga bundok, may mga lalalim. So, yan oh. Ah, dito pala may mga ano dito. Maraming unggoy dito. Hindi lang unggoy, may mga pusa, musang. Pati yung mga ano, nagtotopo, unggoy na rin mga yun. Yung nasa screen ito, unggoy na yun. So, walking, walking lang guys. Walking, walking. Walking, walking. Para pawisan ng konti sa si. Guys. Oh. Ayun na si Mamang Guard. Dito muna tayo guys. Ayun yung mataas na yan. Nandun yung iba. Hanggang dito lang muna tayo guys ha. Magluluto muna tayo kasi mag eleven na.